Hello po mga kabakyard. Good morning po sa inyong lahat. So, update ko po kayo tungkol po doon sa uh, sa mga biik na hinakot namin nung nakaraang araw. Bali po, ano, nung twenty-two yun. So, twenty-two, twenty-three, twenty-four, pang two days na po nila dito simula nung kinuha po namin. Ayan po, pakita po namin kung paano po sila kumain. Lakas po nila kumain mga kabakyard. Kasama po nila yung dalawa kong anak na makulit nasa loob ng kulungan.
Ano? Tingnan mo, tinatawag din sila sister.
Bali, yan pong anim na biik at saka yung nasa kabilang kulungan. Ito po, ipakita ko po.
Ano?
Yan. Kasama nila yung mga biik, pinapakain nila. Kulit. Yan, kasama sila. Yung nandun po sa kabila, yun, si Mama Pig. Kapatid po nila yan. Yan po yung unang anak.
Putik na yan. Ito ko rin kita doon.
Unang anak po yun. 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 Yan. Yan po yung unang anak. Ito po, yung mga maliliit, pangalawang anak po yan. Bali magkapatid sila.
Ala!
Kami mga vlogger.
Hello po mga kabakyard. So kasama po natin yung mga biig na maliliit.
Parang ganyan.
Ito. Lang.
Pumasok mo yung ulo. Yan.
Ay! Kinagat ako.
Hugas ka na lang.
Oo.
Ay! Pati pantalon ko makinakain nila.
Subukan mo ipunas sa akin yan.
Akin na, labas na kayo.
Ba? Mamaya.
Huwag kayong didiretso doon sa kwarto ha. Magligo kayo ha. Kay amoy baboy ang kwarto.
Hindi kasi ilang araw na itong damit ko.
Akin na, Andre.
Two years na yung
Hindi.
Akin na.
damit ko na to.
Hindi ko pa. Tapos ito po ang mama pig nila.
Lubong yun.
Pag ganyan, kay landscape. Hindi pa tayo pa landscape. Patagilid.
Ayan.
Yan, oh, yan. Yan po ang Mama Pig. Yan.
Ito po yung mga kulit na baboy.
Yan. Kapatid.
Ila, mo nag-aaway oh.
<laughs> Nag-aaway.
Naghaharutan. Putik yan. Ma, naiwan ko.
Tapos ito po yung pinakamaliit. Wait lang, zoom in po natin. Ayan po.
Paano yung nakakulong?
Pinakamaliit.
Nakuha ka ng stick doon. Malaki. Yung gusto ko, pinakamaliit.
Ayan po yung mga wakat nila.
Ayun po.
Tingin sa camera. Charot.
Ito nawalis.
Yan po. Tapos yung mga kinakain nila.
Alin?
Feeds. Yan po mga kabakyard.
Labas na.
Dito na po nagtatapos ang video.
Labas na! Labas na. Wait lang, wait lang.
Bye-bye.
Labas. Labas, bilisan kay baka makawala yung biik.
Yan po.
Pag di nakawala, di ba kakainin yung mga ano? Putik ang daming aso.
Dumi.
Kakumipin.
Do. Ano yan? Tignan po natin yung mga biig dito. Yan po yung mga biig.
Bye-bye. Bye-bye. Oy. Big! Big! Nandito kami.
Ano to? Ganun ba magtabo?
Big.
Ano po? Dapat dito, live dito eh. Para mabilis matapos. Yan na po ang,
Oh. Pag nagla-live, matagal. Hindi ganyan.
ang kapaligiran namin. May aso po. Yan po, magwawalis na.
Okay na kayo.
At dito na po nagtatapos ang ating video. Kung sino ka man, pangit ka. Charot. Mobile Legend pa ako eh. Mag-M L ako. Ma! Mag-M L ako, ma.